Mga pusa may halos three hundred distinct facial expression ayon sa pag-aaral. Tunay na pawtastic ang mga pusa. Yan ang pinatunayan sa research nina Lauren Scott at Brittany Forkiewicz na published sa online journal na Behavioral Processes. Taliwas kasi sa paniniwala na marami na ang mga pusa raw ay masungit o halos walang emosyon. Ngunit natuklasan na meron pala silang aabot sa two hundred seventy-six facial expression para ipahayag ang kanilang nararamdaman, maging ang kanilang mga pangangailangan. Ang bilang na ito ay halos pitong beses na mas marami kaysa sa tao na may forty-four facial expressions lamang. Sa naturang pag-aaral, kinabilangan ito ng mahigit limampung pusa sa isang cat cafe sa Los Angeles at sa bawat facial expressions ng mga pusa ay nagpakita sila ng mga kombinasyon na iba't ibang facial movements tulad ng pagpikit, pagdila sa ilong at nanlalaking mga mata. Natuklasan na bagamat mas marami ang facial expressions ng mga pusa kaysa sa tao, ay may malaking pagkakapareho pa rin ang dalawa sa kanilang play face na ipinapakita. Pag masaya, nag-enjoy o natatawa ay ganun din sa kanilang angry at confrontational na mood. Sa huli, inuugnay sa domestication o sa pag-aalaga ng mga pusa at sa paglipas ng panahon, malawak ang ebolusyon ng mga facial expression ng mga pusa.